Si Hisoka ay kilala bilang isa sa pinakadelikado at unpredictable nga na karakter sa Hunter x Hunter. Pero matapos niyang muling mabuhay gamit ang kanyang postmortem Nen, marami nagtatanong, mayroon bang Nen ability na kayang tuluyang patayin si Hisoka? Ngayon, alamin natin ang isang kakayahan na maaaring magtapos sa Clown Prince ng kaguluhan. Pagkatapos ng brutal na laban kay Chrollo, namatay at natalo nga si Hisoka. Pero gamit ang kanyang bungee gum, nagawa niyang buhayin ang kanyang sarili. Ang kanyang kakayahan na magpatuloy kahit sa kamatayan ay nagpapakita kung gaano siya kahirap talunin. Ang lakas ni Hisoka ay hindi lang sa kanyang Nen abilities. Ang kanyang unpredictability, diskarte at kakayahang gamitin ang kapaligiran sa kanyang pabor ay nagpapahirap sa sino man na talunin siya. Ngunit kahit gaano siya kalakas, hindi pa din siya tunay na immortal. Sa mundo ng Hunter x Hunter, walang Nen ability ang perpekto nga. Palaging mayroong isang kakayahan na kayang kontrahin ang kahit gaano kalakas na Nen user. Sa kaso nga ni Hisoka, ano kaya ang Nen ability na maaaring magtapos sa kanyang kwento? Ang sagot ay isang Nen ability na kayang sirain ang kalikasan nga ng bungee gum. Ang ability na ito ay dapat kayang pigilan ng elasticity at adhesive properties ng kanyang Nen. Isipin mo na lang ang isang transmutation type ability na kayang gawing brittle o hindi gumagana ang kanyang bungee gum. Ang isang posibilidad ay ang paggamit ng manipulation type Nen user upang kontrolin si Hisoka o ang kanyang Nen. Kung magagamit ang isang kakayahan upang i-disconnect siya sa kanyang bungee gum, magiging vulnerable siya sa mga direct attacks. Ang postmortem Nen naman ay isang napakalakas na concept pero may limitasyon ito. Kung mapipigilan ng kanyang katawan o utak na mag-reactivate ng Nen pagkatapos ng kamatayan, e tuluyan na kang mawawala si Hisoka. Ang tanong, sino nga ba ang may kakayahan na gumawa nito? Sa kasalukuyang kwento, maraming posibleng maging kalaban si Hisoka. Isa na rito si Chrollo na muling maghahanda nga para sa susunod nilang laban. Gayon din si Kurapika, may kakayahan din kontrolin ang kanyang Nen kung tama ang kondisyon. Kung may bagong karakter na may ganitong kakayahan, posibleng ito ang maging tunay nga na banta kay Hisoka. Isipin mo na lang, isang Nen user na kayang gawing walang bisa ang bungee gum o kaya ay gumamit ng purification ability na kayang sirain ang kanyang postmortem Nen. Si Hisoka ay hindi lamang isang karakter, siya ay isang simbolo ng unpredictability at kaguluhan. Pero kahit gaano siya kalakas, may isang Nen ability dyan na kayang tuluyang mapatumba siya. Ang tanong na lang, eh kailan natin ito makikita at sino ang magdadala nga ng kakayahang ito? I-share ang inyong mga theory sa comment section at syempre huwag kakalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Hunter x Hunter content. Salamat sa panonood!